At ito pa. Ayan na. Mabakbak kami, guys. Mapalit kami ng kulay ng kwarto. Pipinturahan namin. Eh, wala kaming pera, kaya kami lang ang magtatanggal. <laughs> Hello. Maayo na adlaw sa ato na tanan. <laughs> Ang tigas tanggalin. Ayan, oh. Super tigas, ayan. Pero yan na lang ang natitira. Lahat na nabakbak na namin.
Oh my God.
Bababada na lang namin ng gas yan para matanggal. Yan.
Ito, hindi natatanggalin.
Mamaya, tanggalin natin yung screw na yun. Sugat na ang kamay ko dito, ah. Penitensya namin ito ngayon. Ito yung ginagawa namin. Magbakbak ng, ayan, isa kong ano, labor girl. <laughs> Hello.
Okay lang naman matatanggal naman ito.
Ganyan na lang. Pagbabad sila mamaya sa ano, tanggal na rin yan. Kailangan na iskruhan. Makita ba yun, kuya mo, ang ano? Bakalo niya na gas?
Ah. Wala naman sinabi kung anong gas yun.
Basta gas. Nakababad na yun. Kasi mga kapal yun.
Kung alam mo lang sana ang tunay na nadarama.
Tapusin na natin.
Pag-ibig ko sa'yo, sana.
Ito na lang.